Lapat to.
Lepat to?
Tulingan. Oh, kalapat to. Tulingan.
Iyan pre. Lah, dami pre. Dalawa. Ah, dalawang piraso kagad idol oh. Puro talakitok. Magandang umaga sa inyo lahat yan mga idol. Welcome to my YouTube channel. Mga idol, ang oras po natin alas sais ng umaga. Laot po tayo uli ngayon. Ngayon lang tayo nakapangawil uli dahil sa bagyo. Tapos may dalawang bagyo na namang papasok. Sana malusaw ito idol para tuloy-tuloy yung pangangawil natin. Yan, update ko lang kayo pag nandun na tayo sa spot. Yan idol, dito na tayo. Yan, nakapamundo na rin tayo. Mangbira-bira lang tayo. Tapos may dala rin tayong isang pamain na alanhuan. Yan idol oh. Ito yung pamain natin sa pamain natin sa Pamilason.
Sakit ako kahapon.
Yan. Nagdala kami ng isang pirasong lanhuan, pamain natin.
Kung wala magkain mga idol, kami ang magkain.
Para kung walang magkain sa bira-bira, lagyan natin ng pamain.
Nga tumingin ito.
Yan idol, itali ko lang muna tong cellphone doon idol. Lah, may huli sa idol Berto idol. Yan idol oh.
Yan ho, ah, siguro ni.
Lah, di maganda kung lanhuan, may pamain tayo.
Ilan pa yung kawan.
Tulingan ka na pre.
Ah, tulingan ni, so, ano siya? Lapat to.
Lepat to?
Tulingan. Oh, kalapat to. Tulingan.
Iyan pre. Lah, dami pre. Dalawa. Ah, talabi sinigang ana oy. Yan ay kangkong dito.
Kato, wasan karo.
<laughs> Sinigang.
Wasan.
Deres basket pre.
Yun na. Suwak sa basket mga idol.
Uh.
Nakagaahit ko rin. Kaya. Nah, nadaot na pa.
Ta. Kabila ni pre kay init diri ah.
Ano?
Nag-area tayo idol. Tali ko lang muna ang cellphone ko doon. Ah, area na tayo idol. Amo testing ang pao-pao pre.
Oh.
Bukan niya magpain-pain idol.
Saan ba ito?
Yes,
Pian ka na.
Ano
Wa may kaos bira-bira.
Indangan eh.
Indangan.
Indangan.
Naindangan ni dinipon.
Aula. Oh, lagi na
Kamuhoy?
Tigi. Tigi-tigi.
Ha?
Tigi-tigi.
Lah.
Wala mo ka sa bira-bira.
Kita ko na pare. Lah, tigi-tigi idol.
Kitagi, moro ito maglabay kawan.
Ulit man ta nas bira-bira.
Oh, mulabay ra man gud siya.
Hmm?
Moro na na dire oh.
Nanganto siguro.
Nganto ka nang mga bana nang ariba. Wa pa ro kapot.
Tuwaya na raw latak ron. Naigagmay bato. Pain tayo idol. Wala man nagkain sa bira-bira.
Ay tulo.
Oh. Sa pain-pain nagkain.
Ang bulog lang.
Stingag latak pre basig. Udool ang tigi-tigi.
Yung butang buhol-buhol.
Ah.
May mga kamang din eh, pre.
Ha?
Wa ni mga kamang.
Ha?
Kamang.
Ha?
Ano ni kamang wa?
Ha?
Ah.
Talunton.
Latak na idol. Latak ang iyang favorite song.
Batag na yung ano eh. Yang
Pwede pero sapot kay forty lang ang nylon.
Dangan siguro na, di adangan, di sige.
Daw ani ro kung saan siya forty lang. Ya. Hinahinayon, no sig usa ka kilo ni ang gidak-on.
Ma,
Sige.
Tagi idol.
Sige.
Tagi-tagi pala.
Isa ni pasok pre.
Ay, nagdamo na pira di ay.
Imo ni.
Okay, bao.
Ayan, lutaw pre ko asa pre.
Asa?
Tara, isda.
Tigil.
Oh, tagtag. Naghusay mo ko ari.
Ha?
Naghusay ko.
Matangtang na?
Oh.
Ah, wala na matangtang.
Awa.
Wa.
Lutaw lang siya.
Sa lumuta na.
Lutaban. Ya pre, ako lang.
Lamoy pre.
Ha?
Ambon siguro, lamoy man ah.
Ako lang ipalapok.
Hindi natin butas bakan.
Oh. Opo. Paon pre.
Ha?
Eh paon lang naman.
Yan na, basta na dulo oh.
Ah.
Ah, kaya matay sir ba?
Oh.
Kuha ko sinundan.
Yan, area tayo ulit idol. Tigi-tigi yung huli natin.
Ako. Hindi tiki-tiki tawag nga na.
Yan, area tayo ulit.
Nang na. Ngayon lagi ako mo na ito.
Nganto siguro pre.
Nang ko eh.
Ang paabog ani mo gisundan, adto man ang dagan. Ala ka natangtang.
Lah, ya.
Sugi panunot-nunutan gani.
Dako to ka sa ganiha.
Ha?
Dako pa to ka sa ganiha.
Mo gani. Sayang idol. Tanggal.
Di ninety na sana.
Ginunta ni ka og bira-bira no?
Ang kaon. Ah, lagi panahon di sila makaon. Ang suro ganahe.
Anugon. Anugon.
Ang suro kaayon sa kulay.
Pangit pangit sa gyud. Tuo gyud kog lamon tong tandoga.
Sayang mga idol.
Pangit.
Kao bira-bira no?
Kaon, mga lano, ada ang tangga.
Aw na po ilang hawan din eh.
Na, pinagawa na nila patuha.
Hapon siguro ampay ani pre.
Kaya pinakadaghan nila nuan. Ano kalabakok. Da, lamoy lagi.
Ah. Ala, darang naputol, abira-bira.
Ah, bira-bira.
Yan idol oh.
Bago.
Na.
Ah, di na ako ah. Ikaw.
<laughs>
Ah, na, ano nakaagit.
Naagian.
Oo, nagi. Na, kaya ng taga. Ah, di pa dugay.
Oh.
Hindi na naman ako bugla. Bira-bira ah. Ay. Oh, dahil mingaw na.
<laughs>
Ano lang eh.
Ayan, nadaanan kita aning uwan.
Wala, madaan na kita na. Daan sa mga utan ng gabi eh. Ya, nabingin.
Sus.
Mga
Idol. Diyan na ang ulan.
Idol oh.
Kita mga idol. Idol, tagi-tagi.
Yan idol. Ha?
Up.
Kaon?
Up.
Gitigi siguro.
Ala, apa ni? Ya, apa ni kuha?
Pre?
Ani kuha, wa ako rin pasaktan.
Aw na kubit? Wa yun makuha to. Suno siguro to pre.
Wala ko bro. Apa ba? Ah, apa lagi?
Nada?
Ah.
O
Wala ko nang pasagda, wala ko tira ha.
eh hantad pre.
Ah, wala sa sa niya.
Hantad. Suno na.
Ako nang ipasaktan ba? Ya, pero ko.
Idol, kain tayo. Ulam namin idol. Kinilaw at saka pinirito.
Wala na pa mga idol. Ba
Kinain yung hantad ni Idol Berto, idol, oh. Pinainan niya ng buhay na siw-siw.
Tiger mga idol.
Yan, idol. Tiger.
Kala ko suno na. Tiger pala.
Ay, aquarium re. Oh.
Yala to idol. Pami na.
Ha?
Kuwari malapot ay tubig.
Hindi, ilaw. Tiger pala. Kala niya, idol, lapo.
Labo idol kaya lang mura. Dugay. Pakom. Wah, pala ito. Dugay. Wah, di masuno eh.
Tiger pala yung isda na naghab kanina, idol. Kaya inarihan niya ng hantad.
Ang kawan nun, ang kaon. Tigil ito anak. Ah, babaw.
Hmm?
Tigil.
Ah.
Naglagaan pa siguro.
Katinan.
Naglagaan.
Yan ang ulan, idol. Baka mamaya na tayo mag-video. Palipasin muna natin yung ulan na yan. Ah, na, oh.
Wala, wala pa gusto.
Ha?
Wala pa gusto.
Red cat?
Hmm.
Duha daw. Nang red cat lagi dito sila.
Ah, gusto ko.
Yan idol, mamaya lang tayo mag-video. Palipasin muna natin yung unos na yan. Mamaya na tayo mag-video idol, kay yung cellphone natin mabasa. Ito yung huli natin idol oh, sa nagdaang ulan idol. Hindi ko lang mabidyohan kay lakas ng ulan kanina. Update ko lang kayo mamaya idol pag wala nang ulan. Para mabidyohan yung mga huli namin. Antugan ka. Ay ay, nanasang uwan pre, nangitom na pod.
Tangtang na po
Ah.
Tanggal na naman yan.
Iyan na naman yung ulan idol.
Kalabagan.
Pre, puti na dito pre.
Ha?
Puti ang lawas.
Ah,
Tugtog po dyan niya.
ah, uwi na tayo idol.
Lakas na ng hangin.
Wala, hindi nagtigil yung subasko.
Mahirap talaga.
Hindi nagtigil yung unos idol, mag-uwi na tayo. Ito yung huli natin lahat idol. Pasalamat tayo sa Panginoon idol sa grasya na ipinagkaloob niya sa atin. Maraming salamat sa iyo Panginoon. Ayan na yung unos idol. Oh. Walang tigil yung unos at saka ulan. Ayan, update ko lang kayo idol pag nandun na tayo sa tabi. Shout out po kay Roda Idulan. Shout out po sa pamilya Montanis Idulan from Kuwait. Shout out po kay Kuni Octavo from Pasig. Shout out po kay Nili Maurin. Shout out po kay Chris Maristela from England. Shout out po kay Dick Escondo Junior Shout out po sa Aquino Escondo family ng Roxas Oriental, Mindoro. Shout out po kay Elisa Sumigkay from Bintawan Norte, Villaverde, Nueva Vizcaya. Shout out po kay Marina Pagyo. Yan, sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga napa-shout out, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta. Maraming pong salamat sa patuloy niyo pong panonood sa aking YouTube channel. God bless po sa inyo lahat. Thank you for watching.